Yung pababaan ng presyo tas ganito linis mo, eh di wow. Ang lilinisin natin. Yun, yung naglilinis ka pero kinakabahan ka kasi baka, ay alam mo na, baka masira. So, ayun, kinakabahan din ako pag naglilinis pagka mga inverter.
Yun, linis na boy. Baklas yan, boy.
Yun, oh, talagang nililinis natin ang gamit natin ng pressure washer natin, Karcher. No, ginamitan natin ng 360 na nozzle, yun, no.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ang lupit! So, pwede mo siyang ibaluktot ng ganyan para, yun, magkasya yung ano mo. So, ang kinagandahan dyan sa pressure washer na yan is kahit ikaw lang mag-isa, automatic kaya mo siyang linisin. No, kasi automatic on and off ang ating pressure washer. So, yun, no. Diba? Ganyan lang ang linis, pero siyempre nakakaba din kapag ka mga inverter. Minsan talagang yan, oh, sinipa, ginamitan ng paa. Pero ganun pa man, kailangan nating maglakas ng loob pagka maglilinis ng mga ganitong inverter. Ang kalaban mo lang talaga dito kapag ka papaandarin mo na tapos nagkaroon ng problema. So yun. Relate ba kayo dyan sa HVACRTV natin? So ewan ko ba, bakit ninimbento pa yung inverter, talagang sakit sa ulo para sa akin, ha. Medyo ay nakakaba. Pero di pa naman ako nakaka-encounter.
Yung pressure washer natin.
So ayan. Ayan yung pressure washer ko. So yan, yun yung nililinis natin. So hanggang dito lang. At maraming salamat.